Siguro galit na galit sa akin yung asawa niya, si Bing, saka si mga anak niya. Kung nagpaalam si Janno sa inyo, Bing, hindi dito nagpunta. Sigurado ko yon, sa mga pumapasok, sinasara yung pinto. Tingnan niyo yung ano, tingnan niyo yung pusod kung puti. Yung pulbos. Nagpamasahe yun.
Hello?
Magandang hapon!
Yes po.
O ano pangalan? May good news ako sa'yo. May good news! May good news! Hello? Mag- maging masaya ka.
Hello?
Meron ako sa'yong good news.
Yes po.
Meron ako, meron ako sa'yong good news.
Hello?
Ah, okay, ganito na lang. Sino to?
Lovejoy po.
O, tiga saan ka, Lovejoy?
Taga Gonzaga, Cagayan po.
Gonzaga, Cagayan, Bali.
Opo.
Ano ginagawa mo, Lovejoy?
Wala po, Kuya Will.
Ha? Hello?
Wala po.
Ano nangyayari?
Kuya Will!
Oo, oo, oo. O, sandali. Tama na, sandali, ha? Nanonood ba kayo ngayon?
Opo.
Oo, tiga Gonzaga, Cagayan Valley. Ano ka, Ilocano?
Opo.
Panggalatok?
Opo.
Bumati ka nga.
Ilocano po.
Ilocano. Bumati ka nga ng Ilocano. Namimiss ko na Ilocano. Agiday.
Hello po.
Agiday. Bumati ka na magandang hapon.
Nanginginig ako, Kuya Will.
Ha? Hello?
Naimbag nga malam kay amin.
Ah, naimbag. Okay, yung isang bakla namin dito, na, naumbag. <laughs> Yun, hindi alam ng, ng magulang niya, bakla siya, naumbag siya kasi hindi nagbigay sa boyfriend.
<laughs>
Anyway, okay, nanonood ka, meron kang sampung libo, sampung libo bigay ng Frontrow.
Thank you po, Kuya Will.
Okay, masaya?
Opo, sobra po. Thank you po.
Ano gusto mo sabihin sa Wowowin?
Maraming maraming salamat po sa G M A.
Sa Wowowin at sa Frontrow.
Sa Pro, sa, sa Frontrow at saka sa Wowowin po.
Okay, congratulations. Bukas meron ka ng ten thousand!
Thank you po. Thank you po.
Alright. Okay, tuloy-tuloy tayo. Aba, pwede ba isa? Kaya pa? Hindi na. Mamaya nako. Ito ho ang tanong. Kung wala si Janno, ako na lang kakanta. Ha? O tatawag na lang ako. Darating kaya ang isang Janno Gibbs, malalaman po natin yan. E nag-text, malapit na raw siya. Nasaan ka? Sabi ko, Nasa Kennon Road, Baguio. <laughs> Okay.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!